Hello everyone! Hello, hello, hello! Ayan, shout out dyan sa mga gustong gusto nitong mga ano natin. Ayun, mga ano ba ang tawag dyan? Mga toys na yung pang-collection. Ayan, mga collection natin yan, guys. Ibibigay natin, i-give away natin isa-isa yan. Kaya abangan ninyo tuwing magla-live ako. At nako, isa-isa ko ipamimigay yan, guys, sa inyo. Ayan, pag araw-araw kayo nasa live ko, eh, isa-isa mayroon kayo niyan. Nako. At hindi lang yan, kung araw-araw ay makaipon kayo sa isang linggo, mayroon kayong pitong piraso niyan. O, di ba? Social. Social. <laughs> Ayan, guys, ayan. Collection lang natin yan, guys. I-give away natin kasi hindi na natin naman kailangan yan. Hindi natin kailangan yan. At malaki na tayo. <laughs> Ipamimigay na lang natin yan sa mga mayroong mga pamangkin dyan, maliliit. Mayroon dyan mga anak na maliliit. Ayan, guys, halo-halo lang yan. Marami tayong pamimigay sa kanila. Kaya guys, abang-abangan nyo yung live ko. Huwag kayo mai-skip sa mga live ko kasi magkakaroon kayo niyan isa-isa kung araw-araw kayo pupunta sa live ko. Ayan. Hala, kaya hala, hala, sige, tara na. At magla-live tayo lagi. At pamimigay natin isa-isa yan, ha. Hindi bigla-bigla lang, guys. Isa-isa lang, araw-araw, isa-isa. <laughs> Isa-isa lang bawat isang tao. Siyempre, hindi isa-isang araw, isang piraso. Hindi, isa-isa, isang tao. Eh, kung 10 kayo, di 10 piraso na ibibigay natin. Di ba? Okay, bye. Bye-bye. <laughs>